Patingin nga takip mata. Patingin, hindi, ano, hindi nakikita. Ang galing ah. Ang galing ah, walang tingin-tingin ah. <laughs>
Taas kamay, taas kamay.
Eh? Ang galing ah. Uy, taas kamay ah. Ang galing ng tricks ah. Oh, very good ah.
Galing yan ah. Lang. Wow, galing yan ah.
Oh, walang tingin naman. Pikit. Pikit, takip mata. Ayan. Uy, ang galing ah.
Yan ah. Galing yan ah. Gano'n ka na. Kaya mo yan?
Eh, very good pala. May konting silip nga lang. <laughs> May konting daya na. Ha? Ah, may konting silip ah. <laughs>